Tay, tay, huwag muna kayo magpapasok, tay.
Ingat po, ha. Ingat, ha. On the record, local.
Yung mga kagawad dyan, para malaman ni ma'am yung proseso.
Ayun, no?
Solar, bro.
Sige, magdala tayo ng mga solar. Kayo na po bahala.
Ito po. Mga de-deliver po
Mga ilan kaya yung solar daw?
Morning po.
Umaga po.
Kamusta?
Pero kung ikukuha, ano magagawa ng gobyerno?
Okay lang kayo dito?
Opo, sir. Ginamit ko na rin po ito dati. Kaso kailangan i-donate.
Press,
Ayun, tama po.
Opo.
ilan po kayo dito?
Ano po, madami din po. Pero yung bahay na to, pero marami pamilya.
Marami pamilya. Hindi niyo nabilang?
Mayor, pwede po magtanong.
Opo. Opo.
Yung bahay ko yung kubo.
Oo.
Sabi ko kasi, siyempre mahirap lang ang buhay.
Dahil,
Kumbaga dati paunti-unting pinatayo ito. So hindi kami nagkaroon ng plano after ng sunog paunti-unti.
Oo.
Kasi isang titulo po ito, pero lahat ng bahay dito nawala. Titulado.
Nasunugan po kayo.
Opo.
May fire incident po kayo.
Dati pa po yun, 2000 ano ba yun? Dalawang beses.
2015, dalawang beses po.
Pagka tapos po, yung plano ng bahay, hinihingan nila kasi wala naman po
Sobrang saklap nga po, Mayor. Sunugan dalawang beses ito na. Panganay ko, namatay na.
Hindi ko naabutan.
kami plano ng bahay. So in short, kailangan po ng plano ng bahay.
Ubos po talaga, no.
Tapos yung mga piping, yung mga pyesa.
Ipundar kong dalaga ako, trabaho ko lang. Ubos po talaga.
Wala mo na.
Ganitong buwan din yun eh, no? Yung dati.
Ano po, pasok.
Tumawag ka na. Yeah. Kami na po. Salamat po ah. Oh. <laughs> Ganon? Oo, thank you ah. Sige, salamat.
Masasya na ba?
Oo. Ay, salamat ah. Ay, salamat po. Morning po.
Chris Yasser po.
Opo, kamusta kayo?
Kung naalala mo nung lumabas kami sa ano, kay Ibel.
Oo naman tayo. Opo. Opo, opo.
Tungkol dito sa lupa namin.
Kamusta kayo?
Picture taking time na yan.
Oo.
O hindi pa dyan tayo?
Natin na sikasuhin to.
Dito sila ng ano, PVC na malaki kami na maglalagay dito.
Ay, opo.
Yung 16 po, Mayor.
Naayos naman natin yung lupa. Madali na yung drainage.
Morning po.
Morning.
Maliit kasi yung PVC rito, Mayor eh.
Morning.
14 lang eh.
Oo. Morning. Kailangan ayusin muna natin yung lupa, ha?
Opo.
Dito po rin, sir. Hanggang dito na lang po, sir.
Oo.
Hanggang dito kasi
Magandang umaga po.
Hey, janitor,
Oo. Good morning. Good morning po. Opo. Nasabi naman ni Pres. Oo. Lupa na lagi.
dami nyo ate dyan.
Sige lang. Ang dami.
Galing ka pa, hindi ko.
Oo.
Yung tatay mo.
Sabi ko nga,
Sa judge. Ma'am, parang duda ko na hindi yan ng may-ari kasi yung pirma ng ano, ng may-ari at saka yung.
hindi, nag-due diligence naman kami. Matutukoy natin yung totoo niya.
Oo, nagawa nga kami sa korte. Sabi ko, hindi ko naman ang may-ari. Pararating mo lang eh.
Ah, may kaso ba to?
Oo, di ba nagpunta na kami? Nakaupo na ako.
Sige, alam ko yung detalye.
Sir, yung tubo, pwede natin by admin po muna. Oh, may materials naman.
Oh, yun. Meron pa na kami.
Gawin po.
Boss, baka ka. Nagawa na lang muna kami isang sulat.
Gawin po dito.
Yung PVC pwede daw, ano.
Opo, kami nang mag, ano, kami nang bahala ron.
Ibigay naman kami.
PVC.
Sila nang bahala.
Kami nang gagawa.
Sige. Hindi, assist namin kayo para sigurado.
Tatanggalin ng trabaho ito mga trabaho nila yun. Wala na kayo trabaho, wala trabaho.
Huwag ka mag-alala, kaya ka namin ipaglaban. Hanggang sa kamatayan.
Salamat po.
Hindi kami talaga mga Muslim.
Salamat po ha.
Oh, hayaan na namin sa yung buhay namin. Basta huwag ka magbago.
Salamat po.
Tapat ka na sa amin. Matagal na kami nito sa para kami nang pumapasok ka sa
Salamat po.
wala na tayo dito na
Sakyan.
kahit na itanong na lang natin ito sa mga kababayan natin, wala na. Ikaw lang
Susubukan po natin ayusin yung lupa para ano po.
Mayo, basta mabuhay ka sana.
Kasalan natin.
Mayo sa ano, area namin.
Oo.
Yung ano namin, yung taon, hindi pa na pag umuulan, hindi na namin yung tubig.
Opo, opo.
Live yan.
Dito sa Juan.
Kay pala engineering kanina.
Puro na basura yung namin.
Puntahan ni engineer. Salamat.
Dapat ngayon na nga lang tayo, si Sir Roman dumalaw dito.
Yon, tapos na ang Oplan Kaayusan dito sa San Agustin Street, Barangay Palatiw. Ayan, kasama natin si soon to be, Kester Guevara. At asa pa ba isa? Ayun, si Louis Apable. Yan. Ay, mga susunod na, alam nyo na. Yun, may pictorial si ano,
Kapitan, Kapitan.
ang susunod na kapitan. Ayun, oh.